Magkano kinita ko kay Joyride at kay Lalamove sa araw na ito, September five, twenty twenty-three. Di ba? Yan ang, ang vlog ko ngayon. O, di ba? Buong araw na biyahe yan guys ha. So nag-start ako dito ng alas otso umaga. Nakarating ako ng bahay ng six thirty ng gabi. So ilang oras yun, bilangin nyo na lang ha. ten hours at kalahati pala ang naging biyahe ko sa araw na ito. Medyo inabot na ako ng gabi. So sulit naman yung kita natin dito ha guys. Abangan nyo na lang, panoorin nyo hanggang dulo para mas baybayan nyo kung anong mga pinagkagawa ko sa biyahe ko na ito. At sana kung nagustuhan nyo ang video na to, paki-like, share, and follow na rin ako. Okay guys ha.
Six, twenty-three, o di ba? May tip na naman tayo. Marami. Sige sir. Yeah. Okay sir. Po. Okay, may tip na naman tayong eight, di ba? <laughs> Ang fare niya is one fifty-two. Binigyan tayo ng one sixty. So, minutes, five point five kilometers papunta ng Mandaluyong. Ay, traffic. Saan tayo mabalik?
Okay po. Thank you mama.
So, ang fare ni ma'am is eighty-four. Nagbigay ng isang daan. So, may tip na naman tayo sixteen. O, di ba? Napakahusay. Ang daming tip ngayon. <laughs> Papunta ng Makati. Ah, dito tayo daan. twelve minutes, four point one kilometers. Okay na ma'am? Ang fare is seventy-five. Diretso po.
Magkano yung ako?
seventy-five lang po.
Terminal three.
Terminal three. Pasahero ng customer. twenty-two minutes, eight point four kilometers. one fifty-seven ba? Ay, Terminal three, gate seven. Papunta ng, kailan saan ito punta? Santa Mesa, malayo-layo, Joyride P, one eighty-seven ang fare. one eighty-seven, ilang kilometers to? Wow, thirty-three minutes, thirteen kilometers. Santa Mesa. Okay, hintayin natin customer kasi papunta na daw. Santa Mesa, start. Okay na ma'am?
Manila, ninety-seven per. Ano ba? ninety-seven na bro. four hundred.
Okay na po.
Ito yung pang-siyam na pasahero dito sa bagong hospital ng Manila galing sa Tondo. So oras ngayon is one fifty. Alauna singkwenta. Nag-start tayo ng alas otso. Siyam na booking. Ano yan, mga one thousand fifty. O, bale malinis yan. Meron tayong malinis yan, mga ano, mga seven fifty. Linis natin yan. Sa loob ng anim na oras, di ba?
Dito na guys, ang tagal ko na-stock up doon, doon sa Manila. Siguro may isa't kalahating oras ako booking na wala kasi naghintay ako ng booking pauwi ng Cavite at saka naulan. Kaya wala, siguro nakapick up ako ng bandang mga alas kwatro na siguro. Kaya nakakuha pala ako niya ng dalawang pasahero papunta ng Cavite City tsaka Rosario, Cavite. Sa ano yan, ah, sa Lalamove ko na nakuha yan kasi ginagamit ko yung Lalamove pag pauwi na ako. O, yan o. Kaka-drop off ko lang dyan sa ano yan, yung una kong drop off ay dito sa may Cavite City. Yan, yung lugar na yan. Dalawang box yan na ambigat. Ang fare dyan na binigay niya is three hundred pesos. O diba, may tip tayong ano dyan. May tip tayong sixty pesos dyan sa apps. Tapos yung high demand dyan na forty, kaya bali three hundred dyan.
Amor Hotel pala ito. Hotel. Dito tayo sa Amor Hotel. Drop off natin to ang anong oras na? six o'clock na. Medyo madilim-dilim na. Kuripot sila guys. two oh six lang yung per. Sakto lang two oh six talaga. Wala man lang binigay na tip kahit piso. Uwi na ako guys. Grabe ng oras na. six fifteen na. Ginabi na ako. Computing ko na lang kung magkano kinita ko. <laughs> Pakita ko na lang sa inyo ha. Gabi na guys. six fifty na pero parang maliwanag pa rin na. Pero gabi na eh.
Yan guys, pizza September five. Yan o, pizza September five. Nakasyam ako ng booking dyan yan. Una kong booking isa niyan is forty-eight, may tip na fifty. Pangalawa is fifty-seven. Pangatlo is one hundred fifty-two. Pang-apat is eighty-four. Panglima is seventy-five. Pang-anim is one hundred thirty-three. Pang-pito is one hundred eighty-five. Pang-walo is ninety-seven.
Pang Pitsam is one hundred.
Parking lang.
O, ayan guys ha, one hundred.
Hmm.
And then sa Lalamove naman, meron tayo sa Lalamove na September five, dalawa yan, five.
Wala yung parking nila.
five yan, tsaka yan five. So sa September five na yan is, ayan o, tingnan yung booking niya is three hundred pesos, may tip na sixty, tsaka high demand na forty.
Seven P M.
Yan, sa ano yan, Cavite City. Din pangalawa natin sa Rosario, Pasay to Rosario is, ang fare niya is two hundred six. O, wala tayong tip na nakuha dyan. Yan, pag kinumpute nyo yan guys sa